Wow, ang ganda pala dito. Ito po yung uh, Pasig River Esplanade Park. Paggawa ni uh, B B M ito. At ito na, ang ganda. Uh, ay, isa po sa nakapagpaganda dito, itong ganitong mga oras, ito yung mga lights. Uh, ayan po yung Jones Bridge, ano. At sa kabila, Escolta yan. Uh, Chinatown na Escolta. Yan. So, yan po ang uh, bagong pasyalan dito sa Manila. Sa likod lang ito ng Manila Central Post Office. Ayan, pinagawa ni uh, B B M. Ang galing. Di ba, yung uh, likod din po ito ng um, Manila Central Post Office. At, at uh, may security po dito, at saka may uh, P N P, ano, ano, uh, naglalakad. Ayan. Ayan, ang ganda ng ano dito. Ito yung bagong, bagong pasyalan dito. Ayan, ang ganda, di ba? Uh, ito yung part one, ano. Meron pang susunod dito. Doon sa kabila ng Jones Bridge na yan. Uh, ginagawa na, ongoing na. So, ito yung part one. Uh, ayan, ang ganda, di ba? Uh, ganitong, uh, ang ganda naman. Para ka nasa ano nito eh, sa may, sa Italy. Yeah, isang pasyalan sa Italy. Eto, ang ganda, no? Ayan, ikot tayo, ano? Lakad tayo hanggang doon. Yan, ang ganda. Pwede kayong uh, pumunta dito para mamasyal. Anyway, marami nang magagandang pasyalan din dyan sa atin sa, halimbawa sa Bulacan, sa Rizal. Pero uh, iba kasi pag nasa Manila, iba ang mga gawa talaga nila. Ayan po. Hanggang doon, lalakad tayo hanggang doon. Ayan. Ayan, syempre, kuha na sila ng picture. Ayan, hanggang doon.
Yung wala ka, oy.
Hanggang doon tayo. Ayan. May mga security talaga. Ayan na po yung Jones Bridge. At sa kabila niya, yung Binondo Intramuros Bridge, yung mga napakagandang tulay. Ayan.
Yun, sabi nila tawid sila ng Jones Bridge. Kasi Chinatown yun, Chinatown. Ayan, no? Sana nung Valentine's, ano, sarap nung Valentine's, dapat dito tayo. May mga, pag mainit sa umaga, yan, may payong, may uh, nakalagay. Ang ganda, oh. Na may mga upuan, pwede kayong umupo pag medyo pagod na. Ayan.
Dito ka lang dyan, dyan, dyan.
Ito, ito eh, <clears throat> isang part pa lang to. Part, may, uh, sa, yung part two, oh, yung isang ginagawa na dito sa kabila ng Jones Bridge. Ayan. Ganito rin. Ang ganda. Ayan, ang mga fountain niya kasi may ilaw eh, oh. May iba-ibang, may blue, red. Siyempre, B B M eh. Blue tsaka red. Ayan.
Yan, mga nagbabike, ano? Ah, pwede na lang madala yung bike eh.